Arestado ang trenta'y kwatro anyos na tulak nin droga sa pigkasar na drug buy-bust operation alauna kwarenta nin hapon kasuodma sa Purok sais, Barangay Tuburan, Ligao City. Matapos na makuha sa posisyon kaini ang twenty-five gramo nin pigtutubodan na shabu na pigkakarkulong nasa one hundred seventy mil pesos. Sa impormasyon, kabali sa illegal drug watch list ang sospek na residente man kan probinsya nin Albay asin haloy nang pigmamanmanan kan otoridad.
Bako lang ini ah, subject personality kang P D E A, pati po kang P N P. And ini man po sarong ah, persona na tinabangan na ini kang gobyerno pero nagmamatagas. Ano? So saro po ini sa mga P-woods sa saindang lugar na kung saan matagas ang payo, tabo talaga mag, magbakli. Kaya yaon man po ini, I'm sure yaon man ini sa badak ni Kapitan, ano, sa kasi part kang sustainability, kang pagiging drug cleared, ah, dapat igwa kang badak watchlist na tigsubmit sa P N P or nakakopy furnish kay P D E A, bulan-bulan po dapat yan. So ini man po na persona, ah, yaon po ini sa target list kang Philippine Drug Enforcement Agency. So pinatrabaho po talaga ini samuya. So ah, kaya po kita nagkanda kibako lang saro, duwa, tulo, uh, kundi series of casing and surveillance para mabalidate ta kung tat, kung siya talaga imbelto sa pagpapabakal ki shabu.
Apwera sa droga, nakumpiskar man ang scooter na gamit kan sospek sa pag-deliver nin shabu siring man ang cellphone kaini. Naging posible man ang operasyon dahil kan pinagsarong puwersa kan P D E A Albay, Special Operations Unit Bicol, P N P Drug Enforcement Group, Ligao City Police Office.
Suporta na dapat ah, gabos kita vigilant diyan sa laog kang barangay. Bako lang ining mga barangay or elected officials nindo ang dapat magbantay diyan sa bisinidad kang ah, enterong ah, runa kang barangay ano. So kaipuhan po pag may na-notice kita na sarong persona na padagos na imbelto sa pagpabakal ki droga, kung abo ninda usipon sa barangay council, pwede sinda magrani sa P N P, pwede man sinda magrani sa P D E A. Pangapudan sa gabos na botante. Pilio na maray, pilio ng sarong kandidato na may pagmakulog and makusog ang buot na labanan ang illegal na droga.
Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad ang sospek na nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.